Ang lupit nitong nagtrending mga kaputi sa TikTok, panoorin nyo, ayan no. Grabe, ngayon ko lang nalaman na pwede ka pala makagawa ng bulaklak gamit ang tunaw na kandila. Kasi sasawsaw mo nga lang daw yung kamay mo tapos ididikit mo dun sa sanga ng walang kabula-bulaklak. Talaga magkakaroon ng agad ng instant bulaklak. At ang maganda pa dito, parang cherry blossom sa ibang bansa oh. Grabe, gagawin ko to, ang ganda. Wow!
At dahil saktong-sakto nga meron kami nga dito sanga nga ng puno na wala nga bulaklak, gagawin ko nga napanood ko nga na yun sa TikTok para nga magkaroon nga ng buhay nga tong puno nga na to. Kaya naman dali-dali na ako nagpunta nga sa pamilihan nga dito nga sa amin para nga bumili nga ng kandila nga natutunawin ko at gagawin ko nga bulaklak. At pagkapunta ko nga dito talagang marami ako nakitang iba't ibang kulay. Pero dahil pula nga yung nakita ko nga na napanood natin sa TikTok, talagang yun nga yung gagayahin nga natin. Kaya itong color pula nga na kandila na nga lang ang binili ko.
So tara, gawin na nga natin yung nakita ko nga sa TikTok dahil nandito na nga yung mga kailangan nga natin. Ayan, meron na tayo dito mga kandila nga na pula. At nandito na nga rin itong ating puno nga na puro sanga nga lang at wala dito kabala bulaklak. So yan yung lalagyan natin ng bulaklak. So let's go. Umpisa na natin. <laughs> Excited na ako. <laughs> So una daw natin na gagawin ay magtutunaw muna tayo ng kandila. So mukhang okay na nga yung tatlong box na nilagay nga natin dito kasi mukhang marami na nga siya. So tunawin na natin to. And then, halo-haloin natin. Mabilis lang matunaw yung kandila. Natutunaw agad.
Amazing!
Ayan, so ito na nga, tunaw na nga itong kandila. So hindi natin to agad-agad isasawsaw dito yung kamay natin kasi mapapaso tayo. So sabi dun sa napanood ko, i-rest muna natin siya ng mga ilang minuto. Papalamigin lang natin siya ng konti. Tsaka natin gagawin yung napanood natin sa TikTok. So ipiprep naman natin yung pagsasawsawan natin ng kamay. Siyempre hindi naman pwede sa kandila lang kasi mapapaso tayo. So una, maglalagay tayo ng tubig. Tapos yelo. Ah! So tara, umpisa na natin. So una daw na gagawin ay isasawsaw muna natin itong ating kamay dito sa tubig na malamig. And then, sawsaw dito. Tapos sawsaw dito. Init! Tapos lalagay dito. <laughs> So ito na talaga. Ah! <laughs> Ayan. <laughs> Ayan, so pinanood ko nga ulit yung video at meron nga ako nalimutang ilagay. Ayan, maglalagay daw pala tayo ng liquid soap dito sa tubig para talaga madulas siya. Ayan. So, gawin na natin. Muna dito. <gasps> Ang galing! Oh. Oh.
<laughs> Oh! <laughs> Ayan, ganyan yung nagawa natin bulaklak oh. Ang galing! <laughs>
Kaya naman nung natutunan ko na nga siya kung paano nga gawin, talaga nag-i-enjoy na nga ako sa paglalagay nga ng bulaklak nga dito nga sa mga sanga. Medyo malaki nga lang tong bulaklak nga na nagagawa ko pero maganda pa nga rin siya at mukha pa rin siyang cherry blossom. Sigurado nga ako na matutuwa at magugulat nga si mama kapag nakita niya na nga tong puno nga na to na marami na nga bulaklak. Baka akalain nga ni mama na tumubo nga tong mga bulaklak nga na to pero hindi niya nga alam, may mga kandila nga lang to. At maya maya nga lang din natapos na nga rin ako sa paglalagay nga ng bulaklak at ito na nga yung naging itsura niya.
So ito na nga, finally, nalagyan na nga natin ng bulaklak nga itong aking puno nga kanina na wala nga bulaklak. Kaya kung makikita nyo, napakaganda nga. Talagang totoong totoo nga yung napanood natin sa TikTok. Ayan no, grabe, nagkaroon talaga siya ng instant bulaklak.